Lagyan ko na ng tubig, mga kalods. Lods, sotanghon. Ayan, may libreng seasoning mix. Hindi ko na siya ibababad kasi mabilis lang maluto yung sotanghon. Tatlong piraso, mga kalods. Lima ang laman nito sa isang balot. Ayan. Lagay ko na rin tong patola. Ayan. Patola. Tangkay ng pechay. Pampalasa, mga kalods. Dagdag pa ako ng paminta, mga kalods. Sarap ng maanghang. Dahon ng pechay.
So yan mga kalods, sotanghon. Yan. Sotanghon mga kalods. Sarap nito may sabaw. Patola. Tsaka pechay. Ayan. Sotanghon recipe mga kalods with patola, pechay. Ayan.